Welcome back sa ating YouTube channel mga kaibigan. Marahil ay lagi kang nanonood ng mga video sa YouTube at madalas na ito ang iyong nagiging libangan, lalo na kapag ikaw ay may gustong panoorin. Sa tagal mong nakababad sa YouTube ay sumagi man lang ba sa isipan mo kung ano ang pinakaunang video na na-upload sa YouTube? Kaya naman sa videong ito ay pag-usapan natin ang kwento kung paano nga ba nagsimula ang YouTube at sino ang kauna-unahang tao ang nakapag-upload ng pinakaunang video sa YouTube. Yan ang ating sasagutin sa video na ito. Kung interesado ka sa mga ganitong video ay please click the subscribe button pati na ang notification bell nang sa ganon ay maging updated ka sa mga video na aming ina-upload every week. Umpisahan na natin. Pag-usapan muna natin kung sino nga ba ang mga tao sa likod ng YouTube. Sila kasi ang dahilan kung bakit nagkaroon ng YouTube sa ating panahon. Tatlo sila mga kaibigan. Kaya unahin na natin si Chad Meredith Hurley. Ipinanganak siya noong January twenty-four, nineteen seventy-seven sa bansang Amerika. Siya ang unang C E O at co-founder ng YouTube. Sa kasalukuyan ay siya pa rin ang C E O ng Mixbit na isang editing app sa smartphone. Si Steven Shichin naman ay isang internet entrepreneur na ipinanganak noong August twenty-five, nineteen seventy-eight. Siya ang dating Chief Technology Officer ng YouTube at isa rin sa founder ng Mixbit o Avos. At panghuli naman ay si Jawed Karim na isa namang software engineer at isa sa mga founder ng YouTube. Ipinanganak siya noong October twenty-eight, nineteen seventy-nine sa bansang Germany. Nagsimula ang lahat noong taong two thousand five. Abala si Chad sa pag-aaral ng designing sa Indiana University of Pennsylvania, habang si Steven at Jawed naman ay magkasamang nag-aaral ng computer science sa University of Illinois. Subalit magkakasama silang nagtatrabaho sa kumpanya ng PayPal. Sa panahon na yan mga kaibigan ay sikat na sikat sina Janet Jackson at Justin Timberlake. Kaya naman nag-search ang tatlo sa internet ng mga concert at video ng mga nasabing singers. Subalit wala silang matagpuan kahit maiksing mga video.
Dito pumasok sa isip ng tatlo na gumawa ng isang video sharing platform kung saan ay pwedeng mag-upload at manood ng mga videos. Tinapos agad nila ito at naisilang ang youtube dot com noong February fourteen, two thousand five na ang layunin ay bigyan ng pagkakataon ng mga user na mag-upload at manood ng mga videos. Subalit bago nila ito nilatag sa mundo ay sinubukan muna nila ito kung gumagana ba talaga ang platform na kanilang ginawa. Kaya nag-upload si Jawed ng kanyang video na ang title ay Me at the Zoo noong April twenty-four, two thousand five. Ito ay may habang labing walong segundo at ito ang kauna-unahang video na na-upload sa YouTube. Sa video ay makikita natin si Jawed at sa likod naman niya ay ang mga elepante sa zoo. Dito ay namamangha si Jawed sa mahabang ilong ng mga elepante at yun lamang ang kanyang sinabi. Ang video ay may habang eighteen seconds lamang, ngunit sa kasalukuyan ay meron na itong halos one hundred twenty million views. Si Jawed naman na nag-upload ng video na ito ay meron lamang isang video, subalit one point four million ang kanyang mga subscribers. Yan ang kwento kung paano nagsimula ang YouTube at ang kauna-unahang video na na-upload sa YouTube. May YouTube channel ka ba? I-comment mo na at kung may suggested topic ka ay pwede mo rin i-comment sa baba ng video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell nang sa ganon ay maging updated ka sa mga latest video na aming inilalabas every week. May iba pa tayong mga videos na maaari mong panoorin at yan ay makikita mo sa iyong screen. Thanks for watching and see you on our next video.